So mga kabrainy, ano nga ba ang mga bagay na dapat po nating paghandaan o dapat natin i-consider kapag tayo po ay mag-undergo na ng on-the-job training or yung tinatawag nating O J T? Lalo po kung ito ay school requirements, so importante po na magkaroon tayo ng mga idea bago po natin tanggapin or bago po tayo mag-submit ng application sa mga company na napili natin o mga company na nag-o-offer po ng on-the-job training. So today mga kabrainy, pag-uusapan natin sa ating video ang mga bagay na dapat po natin i-consider sa pagkuha ng on-the-job training. And what's up mga kabrainy, kamusta kayong lahat? It is another great day today. Welcome back po sa ating channel, at kung bago lang po kayo sa ating channel, gumagawa tayo ng mga videos na may kinalaman sa mundo ng aviation, lalo po sa pagiging isang aircraft mechanic. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, please don't forget to subscribe po uh, and uh, click the notification bell. Uh, please follow din po ang ating ibang social media accounts. Meron po tayong TikTok and meron po tayong Facebook page, the same name, Ka Brainy T V. At yun na nga po mga kabrainy, nabanggit ko po sa ating intro and uh, nakita nyo na rin po sa ating title. Pag-uusapan po natin ngayon yung mga bagay na dapat po natin i-consider kapag tayo po ay kukuha na or mag-a-apply po ng on-the-job training. Meron na po ako mga videos na katulad dito na nagawa noon, pero dahil marami po ang nag-request sa atin, marami po ang nag-send sa atin ng mga inquiries regarding nga po sa on-the-job training, kung saan ba mag-a-apply, ano-ano ba yung mga listahan ng mga company po na nag-o-offer ng on-the-job training. Kaya naman naisipan ko po na simulan muna ito sa mga bagay na dapat natin i-consider bago po tayo mag-apply, bago po tayo mag-send ng application para sa ating on-the-job training. So unang mga kabrainy, sa mga bagay na dapat po natin i-consider is syempre kailangan na i-confirm po natin sa ating mga school kung yung uh, company po na ating pag-O J T-han eh, approved kumbaga. So uh, based na rin po sa experience ko before nung ako po ay nasa academe, may mga school requirements po as far as uh, yung mga company na nag-offer ng on-the-job training. So unang bagay na dapat po natin i-consider is kausapin natin or i-check natin sa ating po mga respective school kung itong company po ba na naisip natin or company uh, na binabalak natin pag-applyan po ng ating on-the-job training ay qualified po or approved, kung meron po ba yung tinatawag natin na M O A or Memorandum of Agreement. Dahil uh, most of the time po, uh, ito yung isa sa mga requirements ng school po na kailangan meron ng uh, kumbaga previous na ugnayan po ang school at yung company para nga masabi ng school na legit po yung magiging uh, uh, training ninyo as far as yung requirement nga po ng ating school. So uh, usually naman po, sa part naman ng school, nagbibigay naman po sila ng mga listahan ng mga company approved nila. And from my experience din po, just to share with you mga kabrainy, kung hindi naman po halimbawa first time pa lang na uh, itong company uh, pagpapasahan mo po or company pag-O J T-han mo, eh first time pa lang na magiging uh, kumbaga company sa school na pinapasukan mo po, ay pwede kang uh, humingi ng requirements na din sa mga school kung ano ba yung mga kailangan nila sa company para ma-approve po So may mga list of requirements din po silang ibibigay. Uh, nandyan na nga po yung magsisend sila ng uh, M O A. So kailangan mo kausapin yung representative po ng company and then representative ng school, and dapat magkaroon sila ng ugnayan, magsisend ng mga documents po and all other things po. So kailangan mo silang makausap para kung hindi man po sila approve as of the moment, eh mag, uh, maki-request po tayo ng approval. Kasi usually, ang mga hahanapin lang naman dyan ng school is kung ito ba ay uh, merong A M O certificate, meron ba siyang A T O certificate, or yung mga C A A P certificate po para nagpapatunay na legit talaga. At uh, kung ikaw po ay mag-O J T, lalo kung ikaw ay A M T student or related po sa aircraft maintenance, ay talagang magiging sulit po ang iyong experience doon as on the job training. So that's number one mga kabrainy. Kausapin muna natin or let's confirm it po with our school. Pangalawa mga kabrainy, sa listahan po ng mga bagay na dapat natin i-consider uh, is uh, kailangan po nating ma-verify yung uh, content ng O J T program na ibinibigay po ng uh, company na naisipan nating pasukan. So pwede pong pwede nyo rin po itong gawin as uh, checklist number one ninyo, una sa mga bagay nyo i-consider bago nyo kausapin yung school, or kung sakali man po na gaya ng nabanggit natin kanina ay una nyo po nakausap yung school. So isa po ito sa mga next step na dapat po natin gawin. So kailangan nating makita mismo, kailangan nating maging aware kung ano ba yung content ng kanilang O J T program, ano ba yung mga posibleng ipapagawa sa'yo, ano ba yung mga Uh, kung sakaling iikot ka ba sa iba't ibang department, mapupunta ka ba sa shops, mapupunta ka ba sa mismong uh, line maintenance, mapupunta ka ba sa back shops, may pupuntahan ka bang offices and all. So kailangan po malaman natin yan para syempre mai-relate din po natin yung uh, content ng kanilang um, O J T program dun sa demand po, dun sa requirement ng course po natin. So halimbawa nga po, as a A M T student po, kung ito ay uh, itutuloy mo at dito ka kukuha ng O J T uh, program, so kailangan malaman mo, kailangan po yung magiging uh, responsibility mo bilang uh, trainee is related talaga mismo sa airframe and power plant, kasi usually doon naman po ang uh, hinahanap ng school natin. So kailangan may experience mo mismo first hand kung paano magtrabaho sa mga shops, o kaya mapunta ka sa line maintenance, pwedeng back shops, basta anything po na, mis, na talagang direct, directly po connected sa trabaho natin or sa magiging future career po. Although may mga company po na nag-o-offer na kung saan pinapaikot po nila yung kanilang mga on-the-job trainees. So halimbawa po sa amin sa Aplus, uh, based na rin sa mga nakausap ko, so may mga days and hours po na mapupunta ka halimbawa sa amin sa A T T C para syempre malaman mo rin how uh, training works. Mapupunta ka rin po sa uh, part na kung saan uh, nasa shops ka po, pwedeng sa warehouse, pwedeng sa tool room, Uh, pwede ka rin pumapunta syempre sa mismong line or light maintenance as we call it po. So iba-iba uh, ang uh, content po na magiging program. So kung meron kang four hundred fifty hours na requirement, hindi naman kayo iba, umaabot ng one thousand plus, one thousand two hundred hours. So importante po na malaman natin kung ano ba yung content ng ating program para po hindi maging sayang kumbaga yung ating uh, magiging experience. And talaga magiging worth it po syempre yung ating on-the-job training.
Alright, so pangatlo mga ka-brainy, sa listahan po ng mga bagay na dapat natin i-consider kapag tayo nga po ay kukuha na ng on-the-job training is syempre, ano pa yung mga uh, ibang pos- uh, possibilities or opportunities uh, after po ng O J T natin. So syempre, lagi ko nga pong sinasabi, lagi ko nga pong binibigay as advice is importante makapasok muna tayo sa company. So kung halimbawa po ito yung O J T na kukunin mo sa company na to, ay magiging daan, magiging stepping stone, magbibigay sa iyo po ng uh, way para makapasok mismo sa company na yun as pwedeng as M T P, as uh, maybe um, entry level po na position. So mas maganda po yun. So wag din po tayong mahiyang magtanong sa company pong pag-O J T natin kung meron bang possibilities na mag-absorb sila or, or may possibility, may possibilities po ba na halimbawa after ng on-the-job training mo, after mo makompleto yung oras mo, ay pwede ka mag-apply sa kanila as M T P or pwede ka po bang mag-apply sa kanila maybe as direct hire sa mga entry-level position. So importante rin po yun para at least meron din po tayong knowledge. Huwag po natin iisipin na nandun lang tayo for the sake na makumpleto yung ating O J T requirements, makapagpasa sa school. Importante po na kailangan the way na kumbaga iniisip natin ngayon, yung mga opportunities na to is always ahead of time na po. Kumbaga dapat meron na tayong mga uh, plano na iniisip. So paano ba sisimulan yung career mo? Siyempre after nung graduation, paano ka ba magsisimula sa pag-apply ng trabaho as aircraft mechanic? So yung O J T po na makapasok ka na sa company, magkakaroon ka po ng network, magkakaroon ka ng mga kakilala, syempre meron ka mga supervisor, maaaring makausap mo rin manager. So gawin mo po yung paraan, gawin mo po yung way na yon. Kumbaga, uh, let's take that uh, kumbaga uh, chance uh, na pumabor sa atin, kumbaga yung advantage na kung saan sa mga makakahalubilo natin, makakausap natin, eh ma-check din po natin kung meron bang ibang possibilities or opportunities na naghihintay sa atin halimbawa after the O J T. Kung sakasakali naman po halimbawa na ang ino-offer talaga nila is purely O J T lang, then syempre importante pa rin po, mahalaga pa rin yun kasi bukod sa uh, masasatisfy natin yung requirement ng school na number of hours, eh, syempre meron tayong bagong learning. Pero kung baka lang po, di ba? Sabi ko nga po lagi sa inyo mga kabrainy, baka lang may iba pang opportunity, baka makachamba at nagkataon na naghahanap po sila ng mga uh, ent- mga mga ilalagay nila sa entry level position o kaya makapasok ka as a maintenance training program na trainee, then syempre mas added uh, chance, mas added opportunities po yun para sa iyo. So pangatlo po yan mga kabrainy sa mga bagay na dapat natin consider. Let's uh, check po for other possibilities and opportunities po after the on-the-job training. And uh, last but not the least mga kabrainy, dito po sa ating listahan, pang-apat po is kailangan nating malaman syempre kung libre ba to or may bayad. Free or with fees. So syempre, most of the time naman, uh, nalalaman natin ang tungkol dito ahead of time. Pwedeng bago mo pasimulan yung number one, yung number two, yung number three na banggit natin, eh, may idea ka na kung libre ba to o hindi. So lagi ko pong sinasabi sa inyo, uh, sinasabi sa mga nakakausap ko kabrainy, no, na um, Kung sakali man po na tayo ay magbabayad para sa on-the-job training, kailangan malaman natin na magiging na legit itong company, na approve sila ng school na pinapasukan natin, na kumbaga uh, magkakaroon tayo ng idea at alam, malalaman natin kung ano ba yung content ng kanilang O J T program and may other possibilities ba, ba po after ng on-the-job training. Kasi kung magbabayad lang din po tayo, dapat maging sulit yung bayad natin. Pero again, uh, syempre mas uh, nire-recommend po, pa rin po natin mga kabrainy na makakuha tayo ng uh, company na kung saan nag-offer po ng uh, libreng O J T. So sa amin po halimbawa sa Aplus, uh, lagi ko nga pong nababanggit sa mga nagtatanong sa akin, libre po ang on-the-job training. And uh, hindi lamang po Aplus, syempre marami din po mga company, mga M R O na nag-offer po ng libreng on-the-job training. Meron din po sa mga general aviation companies. Hindi ko alam po may isa-isa sa inyo yung mga pangalan ng mga companies sa GenAv dahil uh, as of the moment po, habang nag-check-check ako, wala rin po ako nakikita pa. Pero uh, from uh, my experience po sa mga naging estudyante ko before, back in my academe days po, eh, sa GenAv po marami din po nag-offer ng on-the-job training, both na libre and merong may bayad. So uh, lahat naman po halos ngayon ng mga company ay meron na po mga Facebook page and meron din po tayo mga ibang page din na kung saan nagpo-post ng mga hiring for O J Ts and all other opportunities po sa mundo ng aviation, lalo syempre related po sa aircraft maintenance. So uh, let's try our best lang po na maghanap. Kailangan na uh, talagang uh, kumbaga sipagan lang natin yung paghahanap sa mga opportunities na to. Hindi naman pwedeng kusa silang dumating para sa atin. Importante rin syempre na gawin din po natin yung best natin para mag, uh, kumbaga gumawa ng sariling research. So i-check po natin yung mga Facebook page nila, tanungin natin kung paano ba mag-apply sa kanila, ano ba yung mga contact information nila. Makibalita po tayo, ano, ano ba naman yung simple mag-post ka halimbawa sa page na you are looking for companies that offers on-the-job training, whether may bayad or wala, para magkaroon ka po ng idea. So that's number four mga kabrainy, sa mga listahan po ng, ng mga bagay na dapat natin i-consider uh, kapag tayo po ay mag-undergo na or kukuha na nga po ng on-the-job training. And that's it mga kabrainy uh, sa ating pong short video. So again, uh, yung apat po sa mga nabanggit natin sa mga bagay po na dapat natin i-consider kapag tayo po ay mag-undergo ng on-the-job training. So una nga po is dapat ma-confirm natin sa school. Pangalawa, dapat ma-check po natin yung laman ng kanilang O J T program. Pangatlo, syempre, tanungin din po natin kung ano pa yung mga other possibilities and opportunities na naghihintay sa atin sa company na yon after the on-the-job training. And syempre, i-check natin kung libre ba siya or mabayad. At kung may bayad man, dapat po magiging worth it ang lahat ng uh, training experience, kumbaga, na mapagdadaanan natin. So, yun po mga kabrainy, I hope nakatulong po sa inyo ang maikling video na to. Uh, lalo nga po sa inyo mga kabrainy na ngayon ay kasalukuyang naghahanap na or nagbabalak na po or malapit na pong magsimula sa kanilang on-the-job training. So, uh, sipagan lang po natin mga kabrainy, huwag po tayong tumigil na maghanap ng mga companies. Alam ko po na mahirap, alam ko po na challenging, pero sa sipag at tiyaga mga kabrainy, uh, wala pong imposible. So again, maraming maraming salamat po mga kabrainy sa patuloy niyo pong uh, panonood sa ating mga video, sa patuloy niyo pong uh, pagsuporta sa ating mga social media accounts. Sana'y huwag po kayo magsawang manood, mag-share at mag-comment po sa ating mga social media accounts. Maraming maraming salamat po muli. And that's it for today's video mga kabrainy. God bless us all and bye for now.